Ang mga taong introvert ay pinahahalagahan ang honesty at accountability. Ngunit nauunawaan din nila na may mga taong hindi kailanman pananagutan ang kanilang mga aksyon kahit ano pang mangyari. Kaya sa halip na mag-aksaya ng enerhiya sa pakikipagtalo, pagpapatunay ng isang punto, o pagpilit na humingi ito ng tawad, ang mga introvert ay may kakaibang paraan para i-handle ang ganitong mga sitwasyon. Narito ang gagawin ng mga introvert sa mga taong ayaw umamin ng kanilang kasalanan. Number one, hindi sila nakikipagtalo at hinahayaan ng realidad ang magturo ng lesson. Hindi ko kailangan kumbinsihin ka, bahala na ang buhay. Ang mga taong introvert ay hindi nag-aaksaya ng oras sa pakikipagdebate sa isang taong tumatangging tanggapin ang kanilang mga pagkakamali. Sa halip, hinahayaan na lang nila ang oras, karma at katotohanan ang mag-handle nito. Sinasabi lang nila ang kanilang punto ng isang beses at hindi na ito uulitin. Tumatahimik sila kapag patuloy na nagdadahilan yung kausap nila at hinahayaan na nilang ang mga natural consequences na ang magpakumbaba sa taong yon sa paglipas ng panahon. Kadalasan kasi ay hindi natututo ang mga tao sa pamamagitan lamang ng mga salita. Kaya kapag ang mga taong introvert ay huminto sa pakikisali sa mga hindi kinakailangang debate, ibinabalik nila ang responsibilidad sa individual na tumangging umamin ng kanyang kasalanan. Sa halip na mag-react, hinahayaan nila ang natural na takbo ng mga pangyayari na ilantad ang katotohanan. Kung mas tumanggi ka makipagtalo, mas nararamdaman ng isang tao ang bigat ng kanyang pagkakamali. Number two, gumagamit sila ng indirect confrontation. Makikita mo ang iyong pagkakamali kahit hindi ako magsalita. Sa halip na direktang akusahan ang isang taong hindi umaamin ng kanyang kasalanan, ang mga taong introvert ay gumagamit ng tahimik ngunit makapangyarihang taktika. Ito ang mirroring. Tumutugon sila ng may mahinahon at hindi nababasang ekspresyon. Subtle nilang sinasalamin ang parehong pag-uugali na ipinapadama ito mismo sa taong yon. At nagpaparamdam sila ng mga hints sa pamamagitan ng mga thoughtful na mga tanong sa halip ng mga direktang akusasyon. Pinipilit ng pamamaraang ito ang ibang tao na maranasan ang kanilang sariling pag-uugali. Sa halip na makipagtalo o magturo, ang mga introvert ay gumagawa ng mga subtle adjustments sa pag-uugali na nag-e-expose sa hypocrisy ng sitwasyon. Mas malamang na makilala ng mga tao ang kanilang pagkakamali kapag naranasan nila ito mismo. Number three, wini-withdraw ang kanilang enerhiya at nagiging unavailable. Kung hindi mo ako kayang respetuhin, hindi ka magkakaroon ng access sa akin. Ang mga taong introvert ay hindi nagbibigay ng atensyon sa mga may masasamang behaviors. Kung ang isang tao ay tumangging kumuha ng pananagutan, ang introvert ay hihiwalay emotionally, mentally at maging sa pisikal.
Nililimitahan nila ang pakikipag-usap sa taong yon. Tumitigil sila sa pagbabahagi ng mga personal na iniisip o emosyon sa kanila at ipinapadama nila sa taong yon ang kawalan ng kanilang presensya. Ang pag-withdraw ng enerhiya ay isa sa pinakamabisang pagkilos na ginagawa ng mga introvert. Sa pamamagitan ng pag-alis ng kanilang presensya, pinipilit nilang makonsensya ang isang tao. Ang kawalan na ito ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang argumento. Kapag nawalan ng access sa iyo ang isang tao, magsisimula silang mag-reflect sa kanilang mga aksyon. Number four, nagtatago sila ng mga records para protektahan ang kanilang sarili. Maaaring hindi ako gaanong nagsasalita, ngunit natatandaan ko ang lahat. Kapag nakikitungo sa isang taong nagbabaluktot ng mga katotohanan o tumatanggi sa pananagutan, tinitiyak ng mga taong introvert na meron silang patunay. Nagsisave sila ng mga messages, emails o records ng kanilang mga sinabi. Nagtitake sila ng mga mental notes ng mga pattern sa pag-uugali. At mahinahon nilang pinapaalalahanan ng iba ng mga nakaraang salita o kilos kung kinakailangan. Sa pamamagitan ng pagtatago ng mga records, mananatiling handa ang mga introvert kung sakaling kailanganin nilang ipagtanggol ang kanilang sarili o linawin ang mga katotohanan. Ginagamit din nila ang documentation na ito bilang isang paalala na wag nang pahintulutan ng kanilang sarili na manipulahin ulit. Ang taong tumatanggi sa pananagutan ay hindi kayang makipagtalo sa sarili niyang mga salita. Number five, nile-let go nila ang pangangailangan para sa closure. Hindi ko kailangan ng apology para makamove on. Ang mga taong introvert ay naiintindihan na hindi lahat ay aamin ng kanilang mga pagkakamali, kaya hindi sila mananatili sa paghihintay ng apology na maaaring hindi na dumating. Tanggap na nila sa isip nila na hindi na kailanman maaaring magbago ang isang tao. Hindi na sila umaasa ng fairness mula sa mga unfair na tao at tumutuon na lang sila sa kanilang sariling paglago sa halip na maghintay na magbago ang iba. Ang closure ay hindi palaging tungkol sa paghingi ng tawad. Minsan ito ay tungkol sa pagkakaroon ng mentality kung saan hindi ka na naaapektuhan ng kanilang mga aksyon. Ang pag-alis sa pangangailangan para sa closure ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan at inililipat ang pasanin sa taong yon. Number six, ginagawa nilang malinaw at hindi nasisira ang kanilang mga boundaries. Kung hindi mo iginagalang ang aking mga boundaries, hindi mo deserve ang aking presensya. Kung ang isang tao ay paulit-ulit na tumangging aminin ang kanilang mga pagkakamali, ang mga taong introvert ay nagtatakda ng matibay na mga hangganan upang protektahan ang kanilang kapayapaan. Tumitigil sila sa pagtitiis ng mga kawalang-galang kahit sa mga maliliit na paraan. Dumidistansya sila kapag kinakailangan at nililinaw nila na ang paulit-ulit na kawalan ng katapatan o pagmamanipula ay magdudulot sa kanila na ilayo ang kanilang sarili. Lumilikha ang mga boundaries ng hindi nakikitang puwersa sa paligid ng mga introvert na tinitiyak na tanging ang mga gumagalang lang sa kanila ang mananatili sa kanilang buhay.
Tsaka lang natututo ang mga tao na igalang ka kapag na-realize nilang maaaring mawalan sila ng access sa'yo. At number seven, nauutakan nila ang mga manipulative excuses. Nakikita ko ang bawat palusot at pag-iwas. Ang mga taong tumatangging aminin ang kanilang mga pagkakamali ay kadalasang gumagamit ng mga manipulative tactics upang ilipat ang sisi. Ngunit ang mga introvert na tao ay nakikita agad ang mga tricks na ito. Nakikilala nila agad ang guilt tripping, gaslighting at deflection. Tumatanggi silang managot sa mga pagkakamali ng ibang tao at nananatili silang kalmado na pinipilit ang ibang tao na harapin ang sarili nilang mga emosyon. Ang pananatiling neutral emotionally ay nagpipilit sa mga manipulator na harapin ang sarili nilang pagkakasala sa halip na ilipat ito sa mga taong introvert. Kapag hindi ka nagre-react ng emosyonal, nawawala ng kapangyarihan ang mga manipulators sa'yo. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na nakakamangha paano nagtatagumpay ang mga introvert kahit sobrang tamad sila. Shoutout kay Nathan Agripa. Sabi niya, ang ugali ko po ay pag may gusto akong gawin, ginagawa ko agad sa oras na naisipan ko. Hindi ko na ipinagpapabukas. Sabi naman ni Mariceline Dion, ayoko nang maingay sa paligid. Tahimik lang gusto ko. More on privacy. May sarili man akong mundo, it doesn't matter to me. Wag lang akong kakantiin o uunahan ng gulo o away dahil di rin ako umaatras. Pero di ako tamad. At ayon naman kay Rainer Samuko, magandang umaga po Sir A P. Lagi po ako nanonood sa mga video mo dahil nakaka-relate ako. At shoutout din kila Pax Tumulak, Marie Delight Worker, Lerma Kabingabang, Christian Carl Pulido, Kitin Tabanas, Melissa, Cherry Naire, Emma Villanueva, Sabotahe Rap Vlog, R J Mera, Introvert Isne, Ramlat, Kati, at kay Malia Mumena Bantas. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga taong introvert ay hindi nag-aaksaya ng oras sa pakikipagtalo, paghahabol ng apology o pagpapatunay ng mga punto. Sa halip, hinahayaan nila ang katahimikan at katotohanan ang magturo ng aral, gumagamit ng hindi direktang paghaharap, the mirror effect. Wini-withdraw ang kanilang enerhiya upang lumikha ng distansya. Nagtatago ng mga records para protektahan ang kanilang sarili. Hindi nangangailangan ng closure at nagmo-move on agad. Nagtatakda ng mga matatag na mga boundaries at inuutakan ang pagmamanipula at nananatiling kalmado.
The lesson is kung hihinto ka sa paghahabol sa apology ng iba, paghingi ng hustisya, o pagsali sa mga walang kabuluhang debate, mababawi mo ang iyong kapangyarihan. Ikaw, alin sa mga ito ang una mong ia-apply? Comment mo naman sa baba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na kayang gawin ng mga introvert ang kahit anong habit kahit tinatamad sila? Panoorin mo sa video na to.